Ayan, good morning guys. Uh, dito sa bansang uh, Middle East. Ayan. Maulan na naman ngayon guys. Time check is oras na ba? six twenty-four A M in the morning guys. Ulan na naman dito sa amin. Maulan na umaga. Ayan, good morning sa lahat dyan guys. Uh, nandito sa bansang uh, Riyadh. Ayan, uh, kung nasa labas na kayo guys, uh, ingat-ingat kayo dyan. Ayan, may kasama pang kulog guys. Aga ng ulan. Wala. Ang lakas na. Ang lakas ng patak ng ulan ah. Lakas ng ulan. Ayan. So guys, ah, hanggang dito na lang. Update lang to guys ah. Ang aga ng ulan dito sa amin. Ayan, ah, kung saan man kayo sulok ng mundo guys, ah, ingat kayo palagi and God bless us all guys. Bye bye.